Tao po.
Ano po yon?
Um, pa-cash in nga.
Cash in po?
Opo.
Magkano po?
Um, pwede five thousand?
Pwede po. Number nyo po?
Um, pira mo na.
Hindi po.
Pa-cash in.
Papa-cash in po kayo.
Opo.
Kasi nagbilin kasi si mami at si daddy eh. Pag may mag-cash in daw. Yung transaction kailangan daw po ano.
Saglit lang naman yan ang cash in.
Ano po bang ano nyo? Pera po muna bago process.
Cash in muna. Saglit lang naman yan.
Pera po muna, sir, bago natin i-process.
Ito, oh. Hanapin ko muna. Saglit lang naman yan ang cash in.
Sige nga po, ikaka- ipa-process po natin pero ano po.
Pag cash in ba may number?
Opo. Pera po muna, sir.
Ha?
Pera po muna.
Di saglit lang naman yun ang pag-cash in.
Pagagalitan ako nito ni mami saka ni daddy.
Ah, saglit lang naman to. Yung mag-cash in ba ako?
I pera po muna bago process.
Mag- mag-cash in ba ako may reference yun na pero number?
Meron po, meron po. Number niyo po, yung sino, kanino pong ano, kanino pong GCash yung ano.
Oo. Saglit lang naman mag-cash in.
Oo nga po, eh, kailangan niyo po ng pera. Asan po pera niyo? May pera ka po ba?
Saglit lang yung pera. Cash in. Basta mag-cash in ako.
Pera po muna bago process.
Cash in muna.
Kasi ay mahirap kasi sa panahon ngayon, maraming scammer eh. Yung mga ganyan ng itsura, scammer po kasi yung mga ganyan.
Grabe naman kayo.
Oh, asan po ang pera?
Nay. Cash in muna, saglit lang.
Pera po muna bago process.
Saglit lang naman, cash in!
Eh, hindi po pwede. Magagalit sa akin si mami saka si daddy.
Saglit lang yan.
Kailangan po ng ano. Kailangan po ng down payment po muna.
Down payment. Saglit lang yung cash in.
Eh, hindi po. Wag na po ako. Sa iba na lang po kayo.
Ano naman kayo? Saglit lang yung cash in.
Yung mga ganyan pong itsura kasi ano yan, scammer yan po.
Ang cash in ba may number?
Meron.
May reference ba yung cash in?
Meron, siyempre. Tanga-tanga na lang po yung magka-cash in, walang number.
O sige, mamaya na lang. Babalikan ko na lang.
Sige, lipat na lang po kayo ng ano, ikiinit po yung ulo ko sa inyo.
Opo, sige.
Alis na. Scammer kayo. Bahala sa buhay mo.